Diba? Pagsamahin natin ang pamilyar na lasa at bagong twist dito sa gagawin nating sausawa na bagay isama sa mga inihaw na dish natin.
Game. Tatlong klase to, Chef.
Game ka na ba?
Ang dami mo namang choices.
Oo naman, inihaw na liempo with vinegar, soy sauce dip at atsara Bettina.
Wow.
Nako, naglalaway ka na naman. Plus, inihaw na hito with buro.
Sarap!
Ha, nako, alam mo yung buro ha, masarap yun.
Buro.
Ginisang bagoong alamang at kamyas and sampalok dip.
Sampalok. Paano mo gagawin?
Oo, ang dami.
Paano mo sasama sampalok? Di ba mabuto yun?
Oo, hindi. Papakuluan natin. Kaya ito nakukulo na yan.
Galing. Uy, Chef, ha?
Alright?
Sasabihin ko lang sa'yo.
Oo. Ano? Gagawin na natin.
Sobrang saya ko kasi hindi ako kumakain ng baboy, pero yan yung baboy na hindi ko kayang hindi kainin.
Ah, talaga? Hindi siya...
Love mo talaga ako kasi liempo yung niluto mo sa akin.
Oo naman, liempo.
Oh, game na, game, game.
Yun ang nga. Game na, game na.
Okay, game.
Hindi na siya kumakain ng baboy, pero pork kumakain.
<laughs>
Ano bang usually na family na bonding activities ninyo? Makasama yung pamilya. Pag ikaw, ano ba yon?
Ngayon kasi na medyo matatanda na kami, mga kapatid ko nagtatrabaho na.
Hindi naman masyado. Hindi naman masyado.
Medyo lang matanda na.
Medyo lang.
So yung fact lang na nasa bahay kami lahat at the same time, masaya na kami.
Oo. Ay. Talaga?
Kahit nasa bahay lang. Basta lang sabay-sabay kami kumain, tapos magkwentuhan.
Ilan ba kayo magkapatid?
Tatlo.
Oh?
Tapos si Bulilit. Ako yung kuya eh, pinakamatanda.
Talaga? How about your baby? Ano naman yung nagbabanding kayo ng baby mo?
Ang bonding namin, pagpunta sa grocery, kahit walang bibilin, titingin lang, ganyan.
Oh. Talaga?
Kasi tinuturuan ko siya na hindi lahat ng gusto mo makukuha mo.
Ang tipid mo ha, doon ka pa nag-aircon, kaya ayaw mo sa bahay ha, sobra ka.
<laughs> Uy, grabe, nakagana kuryente namin, chef eh.
Parang, oh?
Oo. Eh, ikaw naman, ano ba yung mga paboritong ihawin ni Mrs.?
Ba? Ah, nako, alam mo, gusto niya akong ihawin. <laughs> Joke lang, joke lang.
<laughs> Kaso,
Hindi lang, ako, ang pamilya ko, pagka nagbabanding kami, ito rin inihaw. Hindi nawawala sa hapagkainan ito kapag katulad yan, activities ng pamilya. Hindi pwedeng wala, oo.
masarap. Tsaka paboritong paborito namin actually, chef, yung inihaw. Kasi walang oil, di ba?
Mm. Yes.
Tas healthy. Tas lalo na kung sobrang fresh nung, kung kunyari seafood, lasang-lasa mo yung freshness.
Oo.
Parang manamis-namis siya, ganun yun eh, di ba?
Oo naman.
Kapag bagong hango.
Bagong hango, nako.